Oh, ang ganda ng daan. Pababa.
Mr. Spa. Boy. Sino ba?
Diretso daw, diretso.
Yan. Hi guys, so nandito kami ngayon saan to?
Papuntang Lucera Coast Guard.
Oo, resort.
Lucere.
Basta resort siya. So na-invite kami ng aming kapitbahay kasi birthday, no?
Lucere.
Yan sila Tatay Manuel, Ayala family. Na-invite kami at pupunta kami ngayon sa resort. Ayan. So from highway, ito yung highway yan. From highway, papasok dito. So may mga bukid dito. Ayan. Ito ay part ng, not sure kung part to ng Muzon or ano bang tawag doon? Basta before mag Muzon, Malainen, bago. So part siya ng Malainen. Ayan. So may resort dito sa loob. Kasi ang dulo nito, dagat to eh. So yan, puro bukid.
Palabas yung
So yan guys, nandito na tayo. So papasok na kami dito. Ayan. Ayan siya. Ayan.
Tayo ba to dito?
Ito yung, di ba, yung sasakyan nila?
Ko alam.
Ito nga yun.
Ayan. So ito yung resort. Ayan. Ayan. Yan ba yan?
Oo.
Yan. Tanong mo muna kung sino yung ano.
Ayun, naririnig ko na nga sila, oh. Ito yung sasakyan.
So ito yung resort. Ayan. Yan yung resort. Doon kami galing kanina yan. Diyan. So ito yung resort. Ito may mga parking lot sila dito. Ayan, parking lot. Papasok yung resort doon. Dali. Wala nga ano ha. Ah, ito. Sige na.
I love six.
Rarambulan na sila. <laughs> Sana lagi yung bag. Dito na lang.
Doon na sa